Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Kuya Nuts, ang inyong KuryenteNuts. Ang pag-usapan naman natin ngayon ay tungkol sa overcurrent. Sa Tagalog, sobrang kuryente. Ayaw natin ng sobrang kuryente dahil ito ay nagdudulot ng init na makakasira hindi lamang sa gamit na gumagamit ng kuryente, kundi pati na rin sa conductor at sa mga device na nakakabit dito. Overcurrent, overload, short circuit, ground fault. Ano ba ang mga ito? Tingnan natin ang definition sa PEC. Pinaraphrase ko na lang. Overcurrent, sobrang kuryente kaysa rating ng equipment o ampacity ng conductor. So, may tatlong klase yan. Ito sa chart na to. Overcurrent, overload, short circuit, at saka ground fault. Tingnan natin ang definition ng overload. Operating the equipment sobra sa normal full load rating o ampacity ng conductor. Paano yan? Ba, may branch circuit tayo. Kinargahan natin ng 6 na oven toaster. Yun, overload yun. Saka yung motor, pinaandar natin pero pinahirapan natin. Ma-overload din yun. O kaya, ang pumasok ng voltahe sa motor, over voltage, o kaya under voltage, ma-overload din yun. Ito pa, dinidefine din ng PEC ang ground fault. Unintentional connection between live conductor and metal parts of equipment or device back to the electrical supply source. So, yung ground fault, mangyayari lang yan kung yung ating electrical system, kinabitan natin ng equipment grounding conductor. Mamaya, makikita ninyo kung ano ibig ko sabihin. Kasi may ground fault na hindi overcurrent eh. So, ito, walang definition ng short circuit sa PEC. Kaya lang, madaling tandaan, shortcut. Hindi siya dumaan dun sa tamang dadaanan. Current flows down the wrong path with a little or no resistance. Kung walang resistance, malakas ang ano niyan, ang daloy ng amperes niyan, ng kuryente. So, eto, isa-isahin natin. Ang overcurrent, sabi natin kanina, may tatlong uri. Unahin natin tingnan yung overload. Kasi may pagkakaiba ang overload sa short circuit at ground fault. Ito naman dalawa, may pagkakahawig. So, Ayan. Current is where it should be. So, kung titingnan natin itong sirketo na to, papunta sa ating resistive load, current is where it should be. And current flows in the correct path. So, ang kuryente dadaloy dito. Yan. Tapos papasok sa ating load, babalik. Yan. Ganyan ang flow ng kuryente sa overload. Kaya lang, current is a bit over rated current. Mas malaki kaysa sa dapat na dadaan dito. Kaya over time, let's say, current is a bit over, siguro mga 1.5 times o doble ng rated current. Ayan, mabilis, mabagal, pipitik yung ating circuit breaker. Mga ilang minuto, let's say 2 minutes, 5 minutes, at kung a little over lang, 1.3 times lang nung ating rated current, baka abutin pa ng isang oras o 2 oras bago mag-kick in yung ating circuit breaker. So, yan ang protection natin laban sa overload. Ngayon, eto, halimbawa, meron tayong branch circuit papunta sa motor. Ang overload protection nitong motor ay hindi na yung circuit breaker. Yung overload protective device na. Either built-in yan doon sa motor o kaya tayo maglalagay niyan. So, ang trabaho ng circuit breaker para sa motor ay mag-provide ng short circuit protection at itong mag-kick in pag kailangan ng overload protection. Yan. So, ano pa? Oh, pagka napalamig na natin yung circuit breaker dahil nag-init at nag-trip yung circuit breaker, pag ang overload, mag-ooperate uli yan pag lamig. Wala na tayong dapat ayusin, no fixing. So, palamigin lang natin, gagana na na uli yan. So, correct path, konti lang ang in-increase ng kuryente, at saka no fixing needed. Walang physical part na na-damage dun sa ating mga component ng kuryente. So, ano naman ang short circuit at ground fault? May pagkakahawig yan. Current is not where it should be. Unahin muna natin yung short circuit. So, ang nangyari sa short circuit ay ganito. Pumasok ang kuryente rito, hindi na dumaan sa load. Hindi dumaan sa load. Ito. So, nagdikit yung dalawang live wire o pwede ring live wire to ground. So, masyadong mababa ang resistance, no? Current flows in the wrong path. Hindi dumaan sa load. Yan, nagdikit sila. Something wrong with the circuit.
Ayan, naputol. Siguro poor insulation, ano? Something wrong with the circuit, damage to physical parts. Na-damage yung ating wire o kaya nagkaroon ng break dito sa parteng ito ng equipment, may na-damage sa physical part. Tapos yung kuryenteng dadaan, dahil medyo maliit or no resistance tayo, many times over yung kuryenteng dadaan sa rated current. Bago ma-operate uli itong ating system, kailangan ayusin muna natin ito. So, fix first before operating again. Ayan ang short circuit. Ngayon yung ground fault. Ano naman yung ground fault? Magiging overcurrent lang itong ground fault kung yung ating sistema ay kinabitan natin ng equipment grounding conductor na nakakabit dun sa casing o dun sa metal enclosure ng ating load. Kasi halimbawa, naputol itong ating isang live wire, nadikit sa casing, dun siya babalik. Hindi na siya dumaan sa load mismo. Naputol siya sa load. Ang naging pathway niya, itong enclosure ng equipment, pero makakabalik siya sa source ng kuryente via equipment grounding conductor. So yan, many times over din ang dadaang kuryente dyan dahil walang load, mababa rin ang resistance, kaya magki-kick in yung ating circuit breaker, mape-prevent yung damage. So, ayan, ganyan nagiging ground fault. Otherwise, kung wala ito, halimbawa, wala ito, wala tayong equipment grounding conductor, live yung ating enclosure. Pwedeng mahawakan yan. Hindi tayo yung ground fault natin, hindi overcurrent. Mananatiling live lang ito. Yan ang pagkakaiba. Ang isa pang pagkakaiba ng overload sa short circuit at ground fault, sa overload, ang ating circuit breaker, ang ating overcurrent protective device, aabutin pa ng oras, ano, ng minuto bago mag-kick in yung ating circuit breaker. Pero sa short circuit at ground fault, instantaneous magki-kick in yung ating circuit breaker dahil ang pumasok na kuryente dyan, many times over ng ating rated current. Minsan nga, lalo dito sa ating short circuit na fault, may pagsabog pang mangyayari rito. Makakakita kayo ng spark o small explosion kung saan sila nagdikit. Ano kaya ang pwedeng sanhi ng mga short circuit at ground fault? Ayan, lista ko.
Insulation breakdown. Kahapon lang, gumamit ako ng soldering iron, yung mumurahin, yung made in China. Hindi ko napansin. Ano pala, mumurahin yung plug ng cord. Pagsaksak ko, boom! Pumutok siya. So, masama yung insulation. Hindi, dahil nga mumurahin lang yung kinabit ko. So, mechanical stress o overpressure. Minsan, yung pako, lalo kung hindi naman semento yung pinagkabitan natin ng ating wires, hindi nakita. O kaya, mechanical stress. Eh, nilagyan natin ng support, pero masyadong nadiin. Yan. Damage and cuts during installation. So, ayan, hindi napag-ingatan ng husto, no? Kalakip na rin yan ng poor workmanship habang nag-i-install. Installing in wrong terminal. Nako, ito, napakabigat nito. Minsan, pagka meron tayong trainee, yun ang pinagkabit natin ng ating installation, baka magkamali ng saksak ano ng terminal. Kaya nga mas maganda kaysa dalawang black, gawin nyo isang black, isang red, para kahit papano may identification, may color coding yung nilalagay nating mga wires kung parehong line 1, line 2 yung kinakabit natin. Lack of attention and competence. Eh, ayan, magkakakabit yan. Tapos shorted appliances. Ayun, yung binanggit ko kanina, katulad nung sinaksak kong soldering iron. Children playing with outlets. Ayan, mabigat, nakaka-aksidente. Kaya ngayon, uso na yung mga tamper-resistant na receptacle. Yan. So, ano ang ating proteksyon laban sa overcurrent? Overcurrent protective device kadalasan. Sa motor, magkahiwalay ang ating overload protection at ang ating short circuit protection. Short circuit protection yung circuit breaker. Overload device ang protection natin sa overload. Yan. Maikli lang. So, sana may natutunan kayo at naintindihan sa pagkakaiba ng mga overcurrent na kalaban ng ating electrical system. So, ayan, lagi nire-request ko sa inyo, i-like ninyo at mag-subscribe kayo. Hit nyo rin yung notification buzzer, bell. Tsaka kung maaari, i-share ninyo. Kasi bago pa rin lang naman ako nag-uumpisa. Pero magaganda ang video ko. Puro educational at malaking tulong sa ating pagtatrabaho, sa ating pag-instalasyon. Marami kayong matututunan. Salamat sa panonood.